Oh, hello guys, hello guys. Andito tayo sa ano, sa gilid ng karagatan, guys. Tingnan guys yung ano guys, yung area. Ito ah, Sindangan, Sindangan, Zamboanga del Norte. Ayan guys, yung karagatan natin guys. Makulimlim. Ayan guys. Makulimlim ang karagatan natin guys. Mamayang hapon na yan ay magpapalaot ng mga bangkang yan. Magpapalaot na yan guys. Lakad muna tayo ito sa gilid-gilid guys. Ayan guys. Alright, big. Ayan guys, medyo naulan na doon guys oh. Naulan na doon banda guys. Ayan. Yan ang ano ng status ng karagatan ngayon guys. Ayan guys, may nag-aayos din ng bangka guys. May magpapalaot na rin. Ayan guys, magpapalaot na yung bangka na yan guys. Alright. Naulan na doon guys oh. Nakita nyo yun guys. Yan, ayan. Ulan na yan guys, ulan. Ayan guys. Pababa na ang tubig ng dagat guys. Kanina dito yan guys. Hanggang dito. Ngayon nandun na siya. So guys. Alright, magpalaot na yan si guys. Yun oh, magpapalaot na yan guys. Itong mga to mamaya magpapalaot na rin to. Yung blue. Palaot na rin yung guys, yung blue. Alright. Alright. Ayan. Oh, ayan oh guys, yung ulan na yan guys, yan, yung makapal na yan, ulan na yan siya guys. Yan, ulan na yan. Ayun, ayun pa guys, meron pa doon, pulo. Ulan na rin yan guys. Ayan, ang karagatan ngayon. Ito ba natin yun? Yun. Hanggang doon sa kabila.